Andam ang first-timer GenSan City Councilor nga mupapili pagkamayor sa GenSan. Kini ang tubag ni Konsehal Probel Can Balleque dungan sa paglutaw sa usa ka Facebook post nga posible siyang moatbang sa sunod eleksyon sa kasamtangang Mayor Lorelie Pacquiao.
But again, usbon nako nga dili ako ang naga gan mismo, dili ako mismo ang ah, interesado ang ah, mag ah, sil- mag ah, silbing kandidato pagka-mayor. Naay naga-endorse kanako nga pipila ka mga sektor akong balikon na mga lideres sa A I M pipila nga naga-engganyo pod kanako nga mudagan pagka-mayor. So kana lang ang tama sa pagkakaron. Kung asa man ko maabot, kung pananglitan man nga mapili ko nila as official candidate yun sa partidong A I M or unsa man nga partido, wa ta kabalo. Aya na lang ta maghisgot pohon, basta ako, ah, ang ako yung personal choice sa pagkakaron, kana magpapili, magpa-re-elect lang ko as city councilor.
Dugang ni Balleque kung ituboy siya sa unsa mang partido nga magpapili sa labing taas nga political position sa GenSan.
Ako tong ilang gusto gid padaganon and then maplastada ang angay iplastada. Ah, ako ready ra man pud ko ang ah, makig-atbang pananglitan. O dili lang ta maghisgot kung sa ato mga kwalifikasyon ug ah, dili man na ingon nga kung na, nahadlok ba wa no ang ah, kalaban kung sa, di ba? Dili na hisgutanan kun dili ang atong ah, gina settle diri ang, ang settle diri nga katong kwalifikasyon nato sa maong posisyon ug ay kaduha ang desisyon sa taong bayan.
Samtang naglaom si GenSan City Administrator ug abogado nga si Franklin Gacal Junior nga mopapili si Balleque tungod abli ang posisyon sa kinsa mang buot magpapili.
Naa man ta sa demokrasya, no? So anybody can run uh, to any public office. So katungod na ni Attorney Khan kung nagtuo siya nga eligible siya nga magdagan og mayor. Or we, the partido, ang uh, P C M welcomes the entry of Attorney Khan as a possible candidate against Mayor Pacquiao.
Kahibaluan nga si Balleque ang kasamtangang presidente sa Partido Federal ng Pilipinas kon P F P, ang political party nga gidala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ug nagbutang kaniya sa pwesto. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.